Tanchellie Lobete may pasaring ulit. Ilang araw na lang at magse-celebrate na ng kanyang first birthday si Baby Tali. Nakakaaliw na talaga ito at laking pasasalamat ng mga fans dahil patuloy pa rin nasusubaybayan ang paglaki ni Baby Tali. Marami din itong playmate sa kanilang tahanan kaya mabilis ang development nito at marunong na itong maglakad at marunong na ding bumigkas ng ilang mga salita. Dalangin ng lahat na sana makita ulit na magkasama ang magkapatid na si Baby Tali at Baby Amara. Ngunit tila matagal pa itong mangyayari dahil hindi pa pinahihintulutan ng panahon. Ramdam pa rin sa mga post ni Tanch na hindi pa ito okay sa kanyang dating kapartner. May mga pasaring pa rin ito at hindi pa niya nakuha ang totoong katahimikan. Pilit pa rin itong pinuprove na tama ang taong pinili at minahal niya sa kabila ng pananahimik ni Sarah. Pilit pa rin niyang pinaparamdam na tama ang desisyon niya at wala siyang pinagsisisihan.